Buksan natin ang ating mga Bible sa Psalms 116. Psalms 116, ito yung ating devotion ng Sunday morning. Babasahin ko lamang ay verse 1 hanggang 4, bagamat the whole chapter ang ating pong pag-aaralan sa mga susunod na Wednesday. Ganito po ang sabi sa Psalms 116 verse 1 to 4. Minamahal ko ang Panginoon sapagkat kanyang dininig ang aking tinig at aking mga hiling. Sapagkat ikiniling niya ang kanyang pandinig sa akin, kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. Ang bitag ng kamatayan ay pumalibot sa akin. Ang mga hapdi ng Sheol ay nagsihawak sa akin. Ako'y nagdanas ng pagkabahala at pagkadalamhati. Na magkagayoy sa pangalan ng Panginoon ay tumawag ako. O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, iligtas mo ang buhay ko. Ito ay isang salita at awit ni David sa kanyang matinding kalagayan, kalumbayan, kalungkutan o depression. Kaya ito po ay isang bagay na mahalaga rin natin maunawaan pagdating po sa depression. So ang series natin dito is panalangin sa oras ng depression. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa gabing ito. Muli ang salita ninyo ay bukas para sa amin. Nawa buksan niya rin po ang aming puso upang aming makilala ang iyong pong kalooban. Makita namin ang iyong salita na may kapangyarihan na siyang makapagbibigay ng kagalingan sa anumang kalumbayan, kalungkutan o depression na aming pong naranasan o maaaring maranasan sa darating na panahon. Turuan niyo kami, Ama, sa pamamagitan ng iyong salita kung paano namin ito harapin at kung paano namin ito mapagtagumpayan sa iyong biyaya. Kung aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Now, ito po'y salita ni David noong siya po ay nasa kalagayang mabigat. Sa 2 Samuel chapter 21, wala na po si Saul dito, kaya hindi si Saul ang may dahilan dito, hindi rin si Absalom, kundi si David ay matanda na sa kasalukuyang ito. At siya lumalaban pa rin, aktibo pa rin siya sa kanyang ministry, sa kanyang pagiging hari.
At isang araw, isang labanan, na siya po'y napasubo kasamang kanyang mga sundalo sa mga Pilisteo. At ang mga Pilisteo, mayroon silang mga kakampi na mga anak ng higante. At ito ngayon ang naging kaharap ni David. Wala siyang kaligtasan dito. Kaya nung siya'y mapaligiran nito mga sundalo ng mga Pilisteo kasama ang iba't ibang mga anak ng higante, abay naramdaman ni David ang takot. Naramdaman niya ang kalungkutan sapagkat nakikita wala na siyang pag-asa sa kanilang kalagayan. Hopeless na siya. Mayroon siyang galit sa kaaway pero wala siyang magawa. Salamat na lamang sapagkat dumating si Abishai at siya'y tinulungan at siya'y iniligtas. Kaya lamang isinumpa nila na sa pangalan ni David na simula ngayon hindi ka na kasama namin sa pakikipaglaban sapagkat kung sa ganoon papatayin mo ang liwanag ng Israel. Ibig sabihin si David ang pag-asa ng buong Israel. Kapag siya'y namatay sa gera ay talaga namang mawawala ng pag-asa ang buong Israel. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin si David sa kanyang pakikipaglaban, ngunit hindi na dati sa kanyang kalakasan. At ito po ang kanyang naranasan. Noong dumating ang kalaban, napalibutan siya ng kanyang kaaway. Ang sabi nga niya sa verse 15 sa 2 Samuel chapter 21, ito ang ganitong sabi niya. Ang mga Pilisteo ay muling nakipagdigma sa Israel at si David ay lumusong kasama ang kanyang mga lingkod at sila'y lumaban sa mga Pilisteo at si David ay napagod. Matanda na siya eh. At si Isibinob na isa sa mga anak ng higante na ang bigat ng kanyang sibat ay 30 siklong tanso na may bigkis ng bagong tabak ay nagpanukalang patayin si David. Talagang pinagplanuhan na nila na patayin si David. Ngunit sinakluluhan siya ni Abishai na anak ni Zeruiah at sinalakay ang Pilisteo at pinatay siya. Nang magkagayo'y sumumpa sa kanya ang mga tauhan ni David, hindi ka na lalabas pang kasama namin sa labanan. Baka patayin ang tanglaw ng Israel. At dahil doon, si David, sinabi niya sa kanyang karanasan sa 2 Samuel chapter 22 verse 5 to 7, na siyang sinulat niya yung Psalms 116, itong sabi niya, sapagkat pumalibot sa akin ang mga alon ng kamatayan, dumaluhong sa akin ang mga agos ng kapahamakan, ang mga panali ng Sheol ay nagkabuhol-buhol sa akin, ang mga silo ng kamatayan ay humarap sa akin. Verse 7, tumawag ako sa Panginoon sa aking kagipitan, sa aking Diyos ako'y nananawagan. Mula sa kanyang templo ay narinig niya ang aking tinig at ang aking daing ay umabot sa kanyang mga pandinig. Yun po yung karanasan ni David sa gitna ng kawalang pag-asa, depressed siya, pero tumawag siya sa Panginoon. Kaya pagdating po sa Psalms 116 verse 1 and 2, na siyang ating pag-aralan ngayon, itong sabi ni David, minamahal ko ang Panginoon sapagkat kanyang dininig ang aking tinig at aking mga hiling, sapagkat ikiniling niya ang kanyang pandinig sa akin, kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. Kaya naman, minahal ni David ang Panginoon sapagkat sabi niya, dininig niya ang kanyang tinig at ang kanyang hiling. Now, depression, mga kapatid, ito yung pinakamatinding kaaway. Kasabay nito ang believers and unbelievers. Lahat ay daranas dito. Pero hindi naman ibig sabihin ito'y bunga ng kasalanan. Kundi ito ay nangyayari sa atin sa mga sirkumstansya sa buhay natin beyond our control. Kaya ang depression din ay maaring magamot sa pamamagitan ng medisina. Pagka pumunta sa doktor, magpatingin ano ang kanyang dapat gawin, anong mga tabletas, anong exercise ang dapat gawin. Ngunit sa atin bilang Kristiyano, alam natin ito'y spiritual din. At spiritual lamang ang totoong makapagbibigay kalutasan ng malalim na kalungkutan. Depression po ay malalim na kalungkutan. Kumisan, nawawalan ka ng pag-asa, wala ka ng ganang makiharap sa mga tao. Yung dati mong minamahal na ginagawa, wala ka ng lasa doon. Minsan, puno ka ng galit at kadalasan nakakapag-isip ka ng pag-suicide. At kadalasan kanina binasa ko ang survey tungkol sa mga kabataan. Karamihan sa mga kabataan, because of depression, sila po'y nagsusuicide. Pinakamarami sa mga nagpapakamatay ay mga kabataan. Kaya parents, kailangan mga magulang, talagang dapat tignan natin anong kalagayan ng ating mga anak. Bakit sila nagsusuicide? Nagpapakamatay? Lack of knowledge sa salita ng Panginoon. So, ito ay physical din pero higit sa spiritual. So, ang depression ay kaiba sa discouragement. Ang discouragement po, ito ay sanhi ng ating hindi pagsang-ayon sa pangyayari. Depression is beyond our control.
Si Jesus Christ na-discourage sa kanyang mga alagad, pero never siya na-depress sa kanyang mga apostol. At itong sipin natin binasa ngayon, verse 1 and 2, ito yung kung paano natin pagtagumpayan ang depression. Anong dapat natin gawin sa oras ng malalim na kalungkutan, nawawalan ka ng pag-asa? Kunan natin ng leksyon ang buhay ni David, paano niya ito hinarap. Paano niya ito hinarap? Unahin natin ang unang dalawang talata na ating bibigyan ng pansin, paano harapin ang depression. Ang depression, kailangan natin ang pagmamahal at panalangin. Pagmamahal at panalangin. Muli kong basahin, verse 1 and 2. Minamahal ko ang Panginoon sapagkat kanyang dininig ang aking tinig at aking mga hiling, sapagkat ikiniling niya ang kanyang pandinig sa akin. Kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. Prayer. Pero ito po ang unang leksyon natin sa depression, kailangan natin ng pagmamahal at pananalangin. Huwag na huwag tayong magpakawalan ng pag-ibig sa ating Panginoon. Pag-ibig natin sa Panginoon. Panatilihin natin ang ating pag-ibig sa Diyos. Sapagkat labas doon sa pag-ibig o pagmamahal natin sa Diyos, nagsisulo tayo sa ating sarili. Kaya pagdating po sa depression, hindi natin alam kung anong gagawin. So makikita natin dito paano natin maipapakita ang ating pagmamahal sa ating Panginoon, tulad ng ginawa ni David, ang kanyang pagmamahal. Tingnan niyo ang sabi ni David sa Psalms 119 verse 11, sa buong Salmo, kung paano niya minamahal ang Diyos, ang kanyang Panginoon. Ang sabi niya sa Psalms 119 verse 11, iningatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Si David, ito yung tao na hindi siya gumagawa ng kanyang sariling desisyon hanggat hindi niya muna inaalam ang salita ng Diyos. Kaya nga, lagi niyang hinahanap ang puso ng Diyos. Hindi siya gumagawa o kumikilos, nagdidesisyon na hindi mula sa salita ng Panginoon. Ang sabi niya, iniingatan niya ang salita ng Panginoon sa kanyang puso at isinasagawa ang salita nito upang huwag siyang magkasala laban sa Diyos. Now, paano natin iniibig ang Panginoon, mga kapatid? Ganon din. Ganon din ang ating pag-ibig sa Panginoon. Hindi natin siya ibigin na yakapin natin, bigyan natin siya ng sampagita. Hindi rin. Ang pag-ibig natin sa Panginoon, gaya na sinabi ni Jesus Christ sa John 14:21. Ganito ang sabi ni Jesus Christ, siyang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ang mga iyon, ang siyang nagmamahal sa akin. At ang nagmamahal sa akin ay mamahalin ng aking Ama, at siya'y mamahalin ko at ihayag ko ang aking sarili sa Kanya. Paano natin mahalin ang Panginoon? Sundin natin palagi ang Kanyang salita. Lagi natin pakinggan. Bukas ang ating tenga sa mga pangangaral upang marinig natin ano yung sinasabi ng Diyos sa atin. Mayroon ba siyang ikinokorek sa atin? Mayroon bang sinasaway sa atin? Tayo ba ay kanyang nire-rebuke? Sapagkat kaya tayo nire-rebuke dahil tayo mayroong kasalanan. At kapag ginagawa natin yon, mga kapatid, ating minamahal ang ating Panginoon. Ganon din tayo, mga kapatid. Kaya kapag minamahal natin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng pagyayaman ng kanyang salita sa ating puso at isinasagawa, anong katiyakan doon? Sabi ni David, dininig niya ang aking tinig at ang aking hiling. Tingnan niyo, Psalms 18 verse 6. Tignan lang natin sinabi ni David, Psalms 18:6 at saka Psalms 6:9. Ganito ang sabi sa Psalms 18:6. Sa aking kapanglawan, see, sa kanyang kalungkutan ay tumawag ako sa Panginoon. Sa aking Diyos ay humingi ako ng tulong. Mula sa kanyang templo ay napakinggan niya ang aking tinig at ang aking daing sa kanya ay nakarating sa kanyang pandinig. Bakit? Sapagkat iniibig niya ang Diyos. Kung iniibig natin ang Diyos, napakadali pong pakinggan ng Diyos ang ating mga daing, ang ating hiling. Psalms 6:9, narinig ng Panginoon ang aking pagdaing, tinatanggap ng Panginoon ang aking panalangin. See, mayroon tayong katiyakan na tayo dinidinig ng Diyos, tinatanggap niya ang ating pagtawag sa Kanya dahil alam natin sinusunod natin siya. Minamahal natin siya. Diba? Pag mahal natin ang ating magulang, sinusunod natin. So, ganun din po. So, yung paano natin maipapakita ang ating pagmamahal, ito po tulad ng ginawa ni David. Ikalawa, paano natin natitiyak ang ating panalangin, ang ating pagmamahal. Tignan natin ang ating panalangin sa Panginoon. Una, ang pagmamahal natin sa Panginoon, ngayon, panalangin sa Panginoon. Kung paano nagkaroon ng katiyakan si David sa kanyang panalangin, tayo man ay magkakaroon din ng katiyakan dahil minamahal natin ang Panginoon, at the same time, minamahal tayo ng Diyos. Dinidinig niya. Sabi ni David sa verse 1, minamahal ko ang Panginoon. Bakit? Sapagkat kanyang dininig ang aking tinig at ang aking hiling. So, mayroong relasyon sa bawat isa. Dinidinig tayo dahil minamahal natin ang Panginoon. Gaya ng ating binasa kanina sa Psalm 6:18-6, na sa kanyang kapanglawan, narinig ng Panginoon, alerto ang Panginoon sa ating mga pagdaing. At sa ating mga hiling, mabasahin natin Psalms 119 verse 58. Ganito ang sabi, aking hinihiling ang iyong biyaya ng buong puso ko. Sa ating paghiling naman, hindi yung ating pansarili na selfishness nating panalangin hinihiling, kundi yung biyaya ng Diyos ang dapat nating tignan, yung kanyang kalooban. Mahabag ka sa akin sa iyong pangako. May pangako ang Panginoon sa ating buhay. Kaya nga, ang sabi po sa verse 1, minamahal ko ang Panginoon sapagkat ako'y kanyang dinidinig. At sa verse 2, kaya minamahal ni David ang Panginoon sapagkat ikiniling niya ang kanyang pandinig sa akin. Sarap pong pakinggan, no, habang tayo nagpi-pray. Kaya nga kung mayroon tayong kasalanan, ang sabi sa Psalm 66 verse 18, hindi dinidinig ng Diyos yun kasi disobedient tayo, rebelde tayo. Pero pinapakinggan, sabi ni David, dinidinig niya ang aking tinig dahil minamahal niya ang Panginoon. Sapagkat ikiniling niya ang kanyang pandinig sa akin, kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. At nakatitiyak tayo kung paanong ginawa ang Diyos sa kay David na kiniling ng Panginoon kanyang pandinig sa iyo, ay sa kanya, ganun din tayo kapag tayo tumatawag sa kanya. Pero bakit dito, dapat paano tayo manalangin?
Ang sabi ni David, habang buhay siyang mananalangin. So, habang buhay tayo mananalangin, yun din ang utos ng Panginoon sa atin sa pamamagitan ng Apostle Paul, 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray without ceasing. Hindi ibig sabihin na bulang araw magtatsige panalangin mo. No, huwag mong kakalimutan ng panalangin bawat sandali ng buhay mo. Kailangan kang hindi tumitigil. Bakit tumitigil ba tayo sa panalangin? Totoo yun. Pag tumitigil tayo sa pagdalo, sa pagsamba, tumitigil din tayo sa papanalangin. Dahil tumitigil tayo sa pagtitiwala sa Kanya at tumitigil tayo sa pagmamahal sa Kanya. Kaya tayo nakakatigil din sa ating panalangin. Dahil bakit inuutos sa atin na tayo'y manalangin ng walang tigil o lagi tayong manalangin, humiling sa Panginoon? May pangako ang Panginoon sa atin. John 15:16, ako'y hindi niyo pinili, ngunit kayo'y pinili ko. At itinalaga ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga. At ang mga bunga ninyo'y manatili, upang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay niya sa inyo. Kaya ang sabi ng Panginoon, huwag kayong tumigil sa panalangin. Tulad ng katwiran David, ako'y tatawag sa Kanya habang ako'y nabubuhay. John 16:24. Sabi ni Jesus Christ, hanggang ngayon, wala pa kayong hinihinging anuman sa pangalan ko. Now, tayo, tumatawag tayo, humihingi tayo, pero sabi ng Panginoon, hanggang ngayon, wala kayong hinihingi. Ano po ibig sabihin nun? Hanggang ngayon, hindi ko marinig hinihingi nyo dahil masuwayin kayo sa aking mga salita. Hindi nyo ako iniibig. Mas iniibig ninyo ang sinasabi ng sanlibutan. Kaya't, ang sabi ni Jesus Christ, humingi at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Now, dito makikita natin ang dinidinig ng Panginoon na panalangin ay yung mga nagmamahal sa Kanya. Yung mga nag-iingat ng Kanyang salita sa Kanyang buhay at ginagawa niya ito habang siya'y nabubuhay. So yun po yun. Una pong solusyon sa ating pong depression ay pagmamahal at panalangin. Pagmamahal at panalangin. So, tayo ba'y nasa malalim na kalungkutan? Tayo ba'y mayroong kawalan ng pag-asa? Mayroon tayong galit sa sitwasyon, sa sirkumstansya natin? Alam niyo, ang solusyon dyan, higit nating mahalin ang Diyos.
Ang pagmamahal natin sa Diyos ay hindi yung nagbibigay tayo kung ano-anong mga ginagawa natin. Isa lang tinuro ng Panginoon. Ingatan ang kanyang salita at isabuhay ito. Sapagkat siya ay magpapakilala sa atin. Hindi lamang natin siya ang minamahal, kundi ang Ama natin ay minamahal din natin at siya ay nagmamahal din sa atin. Kaya tanda natin kapag tayo po ay nasa matinding sitwasyon, sa sirkumstansya na beyond our control, nandun tayo sa simula ng depression. May galit, nanlalamig, makiusap, makiharap sa mga tao. Mahalin natin ang Diyos at manalangin. Sampalatayin natin ang kanyang pangalan. Jesus, Panginoon, the everlasting Savior. Tayo manalangin man. Lord, salamat po sa gabing ito kung paanong ipinakita ninyo, ipinahayag ninyo ang kahalagahan po ng aming pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng aming pag-iingat ng Kanyang salita at pagsasakatuparan nito sa lahat po ng aming natutunang katotohanan, sapagkat kayo po'y nagsasalita sa amin individually sa bawat pangangaral at mayroon kayong kanya-kanyang mensahe sa bawat isa. Bakit po ganun? Sapagkat nakikita ninyo ang aming kakulangan, kaya lagi niyo kaming pinaalalahanan ng inyong mga salita. Kaya Lord, kung kami po ay malalagay sa sitwasyon na hindi namin alam, hindi namin kayang harapin, alam namin ngayon ang unang solusyon, walang iba kundi ang mahalin ka ng higit pa at tawagan habang kami nabubuhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.
Okay, tayo dumako sa ating pong <clears throat>